Yun guys, good morning and welcome back dito sa ating channel. Medyo matagal-tagal tayo nakapag-upload pero dito tayo ngayon sa ano, sa Dasma. Ayun, meron tayong babaguhin na linya. Kung mapapansin niyo, ito yung kinukuhanan ko ngayon. Yan, yung pagkakalinya niya ng water pump, medyo sabihin natin sablay yan. Pero mali kasi guys, yan. Kasi nangyari dito, umaandar yung water pump kahit walang gumagamit. The same time, yung kanyang pipe is wala man tayong problema kung blue pipe or PPR yung gagamitin, pero maraming mali dito sa pagkakalinya. Kasi kailangan pang may valve na pihitin, tapos yun, maandar nga yung water pump kahit walang gumagamit. Tapos yung bladder tank, pakita ko sa inyo, nagli-leak. Ayan. Ito yung mali dito, ayan no. Kahit anong higpit na yan na gawin nyo, magli-leak talaga yan kasi nilagyan ng Teflon. Yun. Hindi po nilalagyan ng Teflon yan kung mapapansin nyo. Kasi meron niyang o-ring guys. Yun. Pag nilagyan niyo ng Teflon, may tendency sumikip yan, mabasag pa or matipak pa yung flexible hose nyo kasi sisikip na siya eh. Yun. Kaya, di ba, sa mga vlog natin, pinapakita ko sa inyo, hindi natin nilalagyan Teflon yan. Tapos itong part na to, ayan, kahit may Teflon, nagli-leak, yun, no. May tamang procedure kasi ang paglalagay ng Teflon. Ayan, gagawa natin ng video yun. Kasi minsan yung ganyang kaliliit na bagay, ni-ignore natin yung paglalagay ng Teflon, pero malaking epekto yun sa pagpa-plumbing yung paglalagay ng Teflon. Pagka mali, ayan, nagli-leak. Kahit sabihin natin napakakapal ng nilagay natin Teflon, nagli-leak pa rin. Una muna natin ginawa guys yan, kinat na natin yung source. Kasi yung source tsaka yung ng tubig, yung source ng tubig papunta sa storage tank tsaka yung outlet niya magkadugtong, ayan. Tapos naglagay tayo ng swing valve, ayan, ito na, solo na lang yung source niya, paakyat doon sa ano natin, storage tank. Then itong output niya, ayan, diretso na yan papunta sa ating water pump guys, yun. Naglagay lang tayo dito ng ano, ng check valve tsaka T para pinaka ano niya, bypass niya, para if ever di gagamit ng water pump, ayun, may tubig pa rin sila galing kay service provider. Tapos guys, itong bladder tank, lalagyan natin ng pre-charge <laughs> kasi pinasingaw daw nung nag-install yung ano, yun no, nawala na yung pre-charge niya. Ay, masisira yung goma yan. Wala pa daw 1 week nakakabit to, yun. Kaya doon sa mga ano, napakahalaga po ng pre-charge niyan sa mga nag-install. Ang pasuyo po ng hangin nito, huwag niyong tatanggalin guys. Napakahalaga ng pre-charge niya para hindi mabutas yung rubber nitong ating bladder tank. Ayan, ayan. Kasi Nagpresenta daw yung binila nila na yun na daw yung mag-install. Kaya minsan po, pasensya na pero hindi ko naman nila lahat. Meron kasing nag-i-install na nagpipresenta para lang ma-install yung water pump doon sa binilan. Medyo, yun, dami ko nagawang ganun eh. Binili sa depot, tapos ang nag-install yung dicer yun. Lahat binago ko yun. Kaya doon sa mga owner, sana magkaroon kayo ng idea di sa video to kung paano yung tamang pagkakabit. Yung pagkatapos natin ibalik yung pre-charge nito, <laughs> ayan, tinanggal kasi yung hangin eh. Ayan, pagkatapos natin ibalik yung pre-charge nito or yung hangin doon sa bladder tank, pwede natin ikabit tong ano, tong flexible hose. Pero bago yan, tatanggalin muna natin din tong Teflon. Ayan, kasi ano to is pagmumula ng leak. Ayan, dyan patatatagas yung ano, yung pressure tsaka yung tubig guys. Kasi nga meron siyang rubber o-ring, ayan. Tapos tanggalin lang natin kasi pwede rin masira yung ano natin eh. Yung ating flexible hose guys eh, gawa ng syempre sumikip siya. Yun. Kalimitan niya, hand tighten lang yung ating ginagawa dito sa ano, flexible hose. Then after nun, mga 1/4 turn lang nung either pipe wrench or yung ating ano, pump pliers. Ayan. Kaya hindi natin masyado higpitan yan. Lalagay lang natin itong ano dito, itong rubber o-ring, ayan, doon sa ano, pagitan ng flexible hose tsaka nitong bladder tank. Ayan, okay na yan guys. Tapos higpitan lang natin, ayan, para hindi siya mag-leak. Ganun lang guys. Ayan, niayos natin yung linya niya guys. Naihiwalay na natin yung inlet tsaka outlet ng water pump tsaka yung source ng tubig. Tsaka dito sa <laughs> ano, naglagay na rin tayo ng swing valve. Ayan, before do sa water pump. Then, naglagay na rin tayo ng mga yun. Niayos na rin natin yung mga leak niya. Tapos, yun, yung ating ano, yun yung patente. Naglagay na rin tayo. Kasi, if ever magka-problema ulit itong water pump, yun, pwede natin kalasin na lang. Hindi natin puputulin yung pipe. Kasi kagaya niyan, kulay blue yung ginamit natin. Siyempre, nakasolvent na yan. Hindi na makakalas yung mga fittings niyan doon sa pipe natin. Ayun, testing naman tayo after natin ma-repair lahat ng sablay. Ayan. May ayos natin. Check natin yun, no? Mapapansin nyo, hindi na nabagsak yung pressure niya. Then, pakita ko yung tubig. Kasi nung una, sobrang hina eh. Ayan. Makita nyo, medyo malakas na siya. Ayan. Tanggalin natin yung filter. Ayan. Ayan, no? Malakas na talaga yung tubig niya. Kasi nung una, mahina. Kasi nga, nawala yung pre-charge or tinanggal yung pre-charge ng bladder. Yun. Isa yun sa dahilan kung bakit mahina yung pressure niya. Nangyari, parang water pump na lang, wala na pressure tank or bladder tank na naka-install sa tabi ng water pump natin. Ayan. Tapos, pag naka-off yung ano natin, yung mga faucet, off lang natin yung faucet natin. Ayan. Ito ko lang sa inyo yung ano niya. Teka lang, antayin natin mag-cut on. Ay, cut on nga. Para ma-check natin yung pressure kung babagsak ulit siya or bababa sa halimbawa, let's say, pinatay na itong mga faucet, patay natin. Pag pinatay na yung mga faucet, yun, dapat di na siya babagsak yung pressure.
Yan o. Kasi kanina, nung, yan, nag-cut off na. Kanina nung, ano talaga, nung dating ko, kahit walang bukas na gripo, di nag-cut off siya sa 40. Maya-maya, wala pang 5 seconds or 3 seconds, andar na ulit siya. Sa ngayon, or so far, yan, hindi siya bumabagsak yung pressure natin. Yan, pakita ko sa inyo. Kasi kita nyo naman doon sa guhit ng gauge kung babagsak siya. Let's say, andun agad siya sa 20 PSI. Kasi pagdating niya ng 20 PSI, andar na ulit siya guys. Yun. Yan guys, yun lang ginawa natin. Binago lang natin yung pipe or iniayos lang natin, tinama natin. Pero yung mga pipe, yun pa rin yung pinagamit sa atin ni owner. Kasi sayang naman daw kung ng, yun, nabanggit ko sa inyo, wala pang 1 week na ikakabit tapos papalit na. Oh, wala man sa akin kaso kung either PPR or blue pipe. Basta tama lang yung pagkaka-install ng mga fittings tsaka yung water pump, hindi tayo magkakaproblema kay water pump or hindi agad masisira si water pump. Kagaya niyan. Kung nagtuloy-tuloy yung gamit nito, sasabihin ko sa inyo, pwedeng masira si water pump. Si bladder the same time, ganun din kasi tinanggalan ng pre-charge. Yun, tapos problema pa dito, yun, malakas sa kuryente. Yan guys, sana nagka-idea kayo dito sa video natin. At kung ngayon pa lang kayo nakapanood ng video natin, pa-like, share, and subscribe na rin po yung channel natin. Ganun na rin po yung FB page natin, House Dr Tutorial. At maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat at sa walang sawang pagtiwala. Yan, stay safe and God bless po.